So ayun mga ka-J P, so papasok na tayo ng ating trabaho. So di pa naman tayo siguro malilate ngayong araw. So blessed Saturday sa ating lahat. So sa lahat ng mga papasok syempre. Wala ka ba sticker? Wala ka ba? Wala ka ba? Ilan? Saan mo didikit? Saan mo didikit?
Bye.
May Facebook ka ba? Ha? Wala ka Facebook?
And siya.
Oh.
Dalawa daw ya.
Ha?
Siya kami.
Oh. Sige. Oh. Ayun mga ka-J P, so blessed Saturday sa ating lahat. So ingat sa mga uh, mag-rides ngayong araw ng Sabado.
Maria pera, sir. Una po.
Saturday mo pula. So ayun mga ka-J P, so itatry pala natin na pumunta mamaya sa isang uh, celebration. So di ko rin sure kung makakaabot tayo doon kasi gabi na tayo makapag-out. So try na lang din natin. So yung mga ka-J Ps nakikita nyo. So dito nap-, napapansin ko talaga lagi, uh, ang dami talagang hindi nag, uh, susuot ng helmet. Tulad niyan, so tatlo pa sila, di ba? Delikado. Pero ayun, uh, kailangan pa rin natin mag-ingat. So wag na lang po natin silang uh, tularan. So syempre alam naman natin na uh, si, uh, hirap na, sa hirap ng buhay ngayon, syempre hindi rin siguro sila makabili ng helmet na syempre protekta sa ulo. So alam naman natin yon. So iba pa rin talaga yung uh, nakasuot tayo lagi ng safety gear. Syempre para din sa uh, ating mga uh, protection sa ulo. So tulad niyan, ito yung mga laging uh, daily grind natin. So laging traffic. So di naman naiiwasan talaga to. So yun, chill chill lang tayo. So hindi naman tayo uh, nagmamadali. Yan. Mas mahalaga pa rin yung uh, safety natin mga ka-J Ps. So ayun, so nalate nga pala tayo ng out sa trabaho natin. So nandito pala tayo mga ka-J Ps sa may manggaan. So sa nakikita nyo sa harap ko, so meron tayong uh, iga-guide ngayon. So nakita natin sila kanina. So galing din sila sa okasyon. So bali di na pala tayo nakaabot sa selebrasyon. So um, di ko naman to pwedeng syempre uh, pabayaan. So wala nga pala silang ano, uh, ilaw harap likod. So wala silang headlight, wala silang uh, red light sa likod, wala rin silang uh, signal light. So iga-guide natin sila hanggang makauwi. So nag-hazard naman tayo mga ka-J Ps. So ayun. Tsaka medyo malabo pa yung mata nung uh, driver nila, si uh, Kuya Melchor. So kasama niya naman yung anak niya. So magpapalit na lang daw sila kapag uh, sobrang dilim na nung daanan. Pero yun, dito tayo sa may bandang likod nila para di rin sila mabangga ng mga nasa likod namin kasi ayun nga, nag-hazard ako. Tsaka ako na yung magsisignal kapag yun, uh, parang gustong uh, mag-overtake ng sa likod namin para alam din nila na yun na may ginaguide tayo. So para makauwi din kami pare-parehas ng uh, ligtas.
Akala ko di pa andar. Sa kaba eh. Gagawin natin sila para delikado. Walang ilaw sila, walang headlight, walang uh, signal light. So gawin natin sila mga dito sa kaba, ito man tayo ng guide. Gawin natin sila, baka mabangga sila. Mahirap na. Sige, pasok!
So yun mga ka-J P, so i-guide natin sila hanggang sa makarating kami ng uh, Naic Cavite. So di naman natin pwedeng uh, iwan to kasi yun, bukod sa wala silang uh, red light, so mga kahit anong ilaw wala talaga. So delikado kasi isang pamilya to eh. So bali ilan sila lahat dyan, so marami. Sa buong pamilya to na uh, pumunta nga dun sa selebrasyon. So dahil sa wala ang service, so pinagtiyagaan na nila to. So kanina daw may mga ilaw naman to, kompleto naman, nawala lang bigla, siguro sa wiring na din. So i-guide na lang natin talaga sila. So dahan-dahan na lang para din sa safety namin lahat. So may kasama pa silang sanggol. So ayun, uh, maraming salamat po ulit sa panonood. So ingat po sa ating lahat. God bless. So hanggang dito na lang mga ka-J Ps. So peace out.